So nagkaroon ako ng problema sa generator. Ang nangyayari, ayaw niya mag-start. So hindi ko sure kung bakit ayaw niya mag-start. Pero ang hinala ko baka sa battery. Kasi matagal tong hindi na paandar. Kasi every month pinapaandar ko to eh. Parang na-miss, nag, parang na-miss ko yung month. So parang mag two months na. Tapos nung tatry ko siyang paandarin, ayaw niya mag-start. Check ko yung battery kung ilang volts. Tingnan natin kung ilan yung volt ng battery. So twelve point zero nine naman yung volts niya. Pero pag ini-start, ayaw. Yan, lagay natin yung susi. So nakaran na yung choke niya. Tapos ayaw niya mag-start. Yun, ganun lang yung tunog niya. Ayaw niya magtuloy-tuloy. Kaya ang gagawin ko ngayon, uh, tatanggalin ko muna yung baterya. Tapos papacheck ko sa battery shop. Tingin ko ito yung ano eh, yung baterya yung may problema eh. So ito, tinanggal ko na yung baterya. Tapos ang nakalagay dito, how to read hydrometer. Pag green, okay siya. Pag black, kailangan i-charge. Pag white, kailangan i-replace. So dito, ang nakikita ko kasi, may konting green pero almost black na siya. Ayan o. So tingin ko kailangan tong i-charge. So dadalhin ko sa battery shop para ma-check. So nakuha ko na yung ano, yung pina-recharge kong battery. Kasi pagdating dun sa battery shop, ang reading niya lang is eleven point eight. So sabi ni ano ni Manong, i-charge daw. So pina-charge ko muna siya. Tapos ngayon kinuha ko na, ay ikakabit na natin sa generator. Ayan. Test natin ngayon kung ilan yung ano niya, yung volts niya.
Yun, thirteen point six. Tapos pag titingnan natin dito dun sa bilog, ayun, green siya. Ayun. Ayun o. So green na, hindi na siya black. Kanina black siya eh. So ngayon kulay green na. Kabit natin ngayon, tingnan natin kung mapapagana niya. So ikabit na natin yung baterya. Lock muna natin yung ano niya. Ayan. So ayan, nakabit ko na yung baterya ulit. Positive, negative. Nakabit ko na ngayon. Test natin kung tatakbo na. Run. Susi. <clears throat> Sana tumakbo na siya. Sana umandar.